Good evening, guys, at kami mag-harvest ng dates dito, tamor. Kasi panahon na ng dates ngayon. Tayo ay kukuha lang sa kapitbahay. Huwag kayong mag-alala dahil libre naman to. Oops. Ayan po, mga lods, oh. Nako, napakasalok nito. Ayun, guys, oh. Matamis to. Ano gusto mo, pare, yung hati?
Isa lang.
Isa lang. Yung palasa lang naman. Sige. Tingin ako ng mas maganda. Ay. Pare, na ano, tawag nito?